Bibili kami ng lamesa. Ay, excited na ako dahil ngayong araw na nga din po dadating yung pisonet namin. <laughs> At pati nga din yung mga bata dito sa amin, mga tanungan na nga ng tanungan eh. Tara na! Pero bago yun, para naman hindi asim yung maamoy sa akin, nag-spray na ako ng pabango na galing sa Mist O.
Miss.
Soft lace nga yung scent nito. At talaga nga namang napakaswak sa budget dahil sa halagang 149, magkakaroon ka na nga ng 250 ml.
Ito. 9.
At panigurado, mga isang buwan mo na yung gagamit.
At elo.
At para naman maging protektado yung mga balat natin, naglagay na nga din ako ng sunscreen.
10.
At hickory sunscreen naman nga yung gamit ko na to.
Screen.
At sa katotohanan niya, nagandahan ko nga to.
To.
At pag nablend nga sa mukha, nagpiping-ping pa.
To.
At parang hindi na nga kako yata kailangan ng foundation o polvo.
Ay. Sa sunscreen.
Sunscreen lang, sapat na.
Ay.
Grabe naman pala ako makapag-promote, hindi naman endorser eh.
Chanel, laro ka mamaya sa pisonet namin ha. Laro kayo sa pisonet mamaya ha.
So, paano Purok Dos? Maiwan ka muna dyan, naalis muna kami. Bye-bye! At ito nga, pabiyahin na kami. Brrrr. Wala na nga canvas-canvas, basta kung ano nga makita namin, bibilin na namin. At ang unang target nga namin na paghahanapan ay dito nga sa Friendship at nung nakaparada na nga kami, lakad, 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 lumakad na lumakad.
At
At agad-agad nga, sumakay na nga kami ng escalator papunta nga sa second floor. At doon nga kasi nakalagay mga furniture.
floor.
At ayan nga, nung nandito na nga kami, ang bumungad nga sa amin, ito nga mga lamesa.
Ay. Sa.
Bali, ganyan na nga lang talaga sana ibibili namin. Ang kaso medyo maliliit nga, dalawang pisonet nga kasi yung paglalagyan.
Min.
At yung ipapatong nga kako dito lahat, eh hindi nakakasya.
Yan.
Tapos nakita ko nga din dito yung computer table na meron ako sa amin.
Siya. Min.
Bibili na nga din sana namin yan. Ang kaso nga lang, ito na nga lang daw yung available. Ang kaso naman, parang may tuklop na nga sa ibabaw.
All.
Wala na nga ang iba doon, hindi naman nga din sa kalayuan.
Wala.
Lumipat naman kami sa Lamart. Ang buong akala ko nga, hindi kami makakabili dito ng lamesa pang piso.
Mart. Pagit.
Pagpasok kasi namin, puro gamit sa bahay. At buti na nga lang, pinasok pa nga namin hanggang sa dulo.
Ay. Hang.
Hanggang nakita na nga namin tong computer table. Tapos nagpa-assist na nga din kami kay kuya na bibilin nga namin to.
Tapos.
At ang sabi nga ni kuya, ito na nga lang din daw available.
Pol.
Pina-check ko na nga din mabuti kung wala kang damage o sira. At ito na nga lang yung aking kukuha.
Ra.
Medyo na mali nga kami nakita ng presyo.
Nin. Yo.
1.8 pala tong mahigit. At parang nakalagay nga lang kasi sa tag price, 1,300 mahigit.
It.
Eh yun pala, nabura yung hati ng 8 kaya naging 3.
Iti.
Iyuko mo na lang yung upuan ko. Ay, usog mo pantodo doon sa unahan.
Buti na lang po, nagkasya po dito po sa loob ng kotse. At kung hindi po kasi magpapapunta pa po kami ng kulong-kulong po dito para lang po mauwi po itong computer table. At sana din po, dalawang computer table na din po yung bibili namin na ganito po katulad. Kaso nga lang po, isa na lang po stock nila. Pero ganun pa man, may computer table naman din po sa taas namin, yung nasa ilalim po ng TV. At yun na lang din po gagamitin po ng isa. Pagka-uwi nga namin, inalis na nga din ni Dayan yung mga gamit niya po dito sa isa naming lamesang gagamitin po sa computer. Matagal na nga din sa akin to at pagkakaalala ko nga, nung last year ko pa nga to binili. Saglit lang muna at may tumatawag sa akin kaya bumaba ako.
Cho.
Shoutout nga dito kay ate na isa nga ding vlogger. At isa nga sa mga vlogger na nagiiwan ng pabakas. At total naman niya kako may pa-sticker siya kaya pinagdikitan ko na nga din siya na sticker sa pinto.
As.
Sobrang nakakahanga nga din itong sa ate, napakasipag niya nga po mag-vlog.
Tuan.
At yung e-bike nga po na yan, yan nga po yung ginagamit niya sa mga lugar niya pinupuntahan para mag-iwan ng bakas.
Vlog.
At bukod nga doon, nagbibigay nga din siya ng pangmerienda sa mga bata.
As.
Anong oras po bukas?
Tawag na lang po ako ulit sa inyo, ma'am, bukas.
Sige po.
Ah, thank you po.
Sige po.
Ayan nga po, balik kakatawag nga lang din po kay Dayan at ang sabi nga po, bukas na nga lang daw po madideliver dahil po habang pinoprogram nga daw po, biglang nag-brown out, tapos inuulit po ulit nila ngayon. Yung binili nga po namin po na yun, may free po siyang per pisonet po na 5 meters po na LAN cable. Dahil medyo malayo din po yung pagkakabitan dito po sa kwarto, saka po dun po sa baba po ng terrace, baka po hindi din po umabot, kaya ang ginawa ko na lang po, yung dalawa pong 5 meters po na free, pinagdugtong ko na lang po, ginawa ko na lang pong 10 meters. Dahil meron naman din po kami gagamitin po sa isa, ito nga po yun, ito pinakakabit sa TV namin. Ito po, sobrang haba po, binili ko po ito dati, 15 meters po. Kaya po abot na abot.